For nanay.
Oo, pwedeng pwede ano. Mag-aral ka lang mabuti.
Good morning! Ayan, alis sila.
Bye, nanay.
Samba time.
Magkita tayo, please.
Bye!
Bye, nanay.
Ay, magdadala pala ako ng sako.
Bakit?
Kukuha ni Tatam ng basura dyan.
Huy, wag mo nang dalhin yan, toy mo.
Eh, dadalhin niyo yan. Dadalhin.
Masasagasaan yan, Gidi.
Gusto mo na!
Bakit kasi walang flooring?
Ano? Ito,
Umayos ka ng upo. Madudulas yung short mo.
ano? Aray, nalalaki mo.
Takpan mo yung toy-toy mo.
Tatakpanin mo.
Bye!
Ay, bigla mo na tatay ko. Gusto mo na sa tatay. Tatay, tatay.
So, ayan. Abangan natin sa recrap. Tuwing araw ng linggo, ganito ang aming schedule. So, ako, katapos ko lang sumamba. So, sila naman ngayon. Tapos si tatay, kagabi. Hindi kasi kami pwedeng sabay ni tatay kasi um, malang maiiwan sa mga kiddos. So, ayun. Let's check here. Zoom natin para makita natin sila. So, ayun. Maganda ang weather today. Pwedeng maglaba dahil, ano, maaraw. So, time check. It's already eight forty-five. Ang pagsamba ay nine. So, ayun. Umalis na sila.
So, ayun na yung mga kiddos. Ayun, dumaan na sila. So, ayun yung Palayan City Landmark. Boundary po ng Cabanatuan City and Palayan City po. So, ayan, ma-chocolate yung color ng water sa river kasi um, palagay ko umulan sa taas. Kaya ayan, marami ng water ngayon dahil tag-ulan na siya. So, dati tuyong-tuyo yung um, ilogs. Ngayon, malalim na siya, ah, may namimingwit na din, gano'n. Namimingwit sila ng fish. So, ang nakuha nilang fish dyan ay tilapia. Ayun. At saka biya. Yun, biya na fish. So, ayun, flex ko lang po. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa inyong support at pagmamahal sa aming mga video. That's all for today. Ingat po tayong lahat sa buong maghapon at kung ah, ano man po ang ating relihiyon, ayun, samba po tayo para po ah, sa ating ah, pagkain ng kaluluwa. Ayun, yung pagsamba po ay mahalaga sa ating buhay para po magkaroon tayo ng panibagong lakas at inspirasyon na magpatuloy sa hamon ng buhay, ganun. At kung ano man po ang pinagdadaanan natin, yun, sa panalangin po natin idulog ang lahat. Um, wala pong imposible sa ating Panginoong Diyos basta't sumasampalataya po tayo sa kanyang magagawa. At ginagawa din po natin yung ating part para po maging ah, deserve na pagbigyan yung ating hiling. Ayun. So, ayun, um, dalangin ko po na manatili po tayong lahat na safe. Thank you for watching!